Good morning, good morning mga idol. For today's video ay magkakaroon nga tayo ng pabasang gilagid sa ating kubo. Bali, umaga pa nga yan at naisipan natin mag-jogging. Abay, kainaman na nga ang ating inilalaki kaya kailangan natin mag-jogging-jogging naman. Yun, at narinig nyo naman ang tilakon ng manok ay di alam nyo na ako nandito din sa Batangas. Yan, dyan nga ay on tayo magja-jogging. Yan ho ay mga alas 5:30 ng umaga kaya pansin nyo medyo madilim-dilim. Yan ho ang itsura ng ating kubo sa may tabing daan. Yan, ay kitang-kita talaga naman pukaw atensyon ng mga kulay na yan. Ay kagagaling ng mga panday. Ibang iba ho talaga din sa probinsya. Pero yun, kahit madaling araw yan, naririnig lang ho ay ang huni ng mga kung anong insekto iyon. Kumpara ho sa talagang kanayunan na puro ugong ng motor, ng mga sasakyan na maririnig. Dali kaya ano ang itsura ng ating kubo yan. Sabi ko, idaan muna tayo saglit bago mag-umpisa mag-jogging at para masilay-silayan naman na rin ng kaunti. Makita ng malapitan sa umaga. Umikot na rin ho tayo sa kabila para medyo mahaba-haba naman ho ang ating lakad. Yan, at nakuha pa nga mag-selfie sa salamin. Ay, tigat basang-basa ang ating damit. Oh, pagtapos maglakad-lakad, ang sarap matulog. Parang pinapaypayan ang ating mata. Yan, at dyan nga ho ay nagkakayod na ng niyog. Bala nauna ho diyan magkayod ay ang Tiyo Chill talaga na makikita ho sa ating live. Tapos nandidiyan na rin ho at nagpapadikit ng apoy ang mama. Diyan din ho mga Maluwi, Tia Chato, sa Tinunang, sa Tisalbe. Na busy-busy ho sa paggagayat ng susupasin natin ngayon. Tapos ari nga at binuhat na ang tulyasi ng mga Mama Louie at saka ng mama, isasalang na daw sa tungko. Yun, at nandyan din ho ang Tia Nita na siya ho ang magluluto ng ating sinukmani. Di ho yung tawag sa amin sinukmani. Ewan ko lang ho kung ano ang tawag kaya sa inyo. Pa-comment na lang ho. Yun, at bali rin ho sa Tisalbe. Yun, naggagayat ng mga panrekado natin sa supasin. Bali ari ho, ituturo ko kayo sa kubo natin. Yan, ganyan ho ang itsura ng kubo natin. May pinakasalas, ay digat kaluang. Meron din hong banggirhan. May lababo, yun. Tapos din ho, ay may pinto ulit na din naman ho ang kwarto. Abay, digat may hagdan pa. Ay, digat na may pinaka-double deck din naman eh. Ayos na ayos. Ay, di ho, kaluang. Kaluang din. Yan ang pinakahagdan at akyatan na nga mga bata. Yung kaaliwalas din sa taas.
Ang dami kong problema.
Ay, ayos na ayos ang salang ari sa barikan. Ay, abay, kapag inapot ng ulan, abay, di papasok sa loob at kaluang din naman. Bali, din ho ay kinukuha na ho ang gata ng ating kinayod na niyog. Yan. Nandiyan ang mga Tia Chato, Mama Louie, ang Tia Nita, at saka sa Tinuna. Ay, di ho ang ating gata kanina sa alana. Eh, para ho sigurado talagang wala hong sumamang sapal, ay sasalain ho ulit pagdating sa tulyasi. Si Carlo ang taga-buhos, sa Tinunak naman taga-sala.
Bali, din naman ang malagkit na bigas naman ang hinuhugasan. Yan. Habang nakasalang ang ating gata, ay nilagyan na rin ang dahon ng anis para pampabango. Iyay, hahaluin mo ng hahaluin para hindi magtutong ang ilalim. Tapos inilagay na nga rin pala diyan yung malagkit nating bigas. At dahil nga hahalo ko dyan ang hahalo, ay di palit-palitan na lang sa pag-awak ng sandok. Abay, para hindi matutong ang puwid. Di gaya, hindi kat bukod ang halo ng may sandok na malaki, bukod ang may sandok sa gilid na yung palit-palitan na laang. Tapos yun nga, walang ano-ano yung naluto na kagad. Yan, paluto na ang ating sinukmani diyan. Yan, kasi pag ng Tiya Risty maghalo, Tiya Nita din. Bali yan at luto na, sasandukin na. Bali, ang tabo hong iyan ay bago ho iyan at yan ho ay ginagamit lang talaga kapag magluluto ng mga pinindot, ng gayang mga sinukmani. At dahil luto na nga ho, ay di nagbawas na ho kagad ng ilalagay ho sa apat na sulok ng ating kubo. Yo, dini ho talaga sa amin, kapag garneng merong mga okasyon ng garne, ay talaga hong tulong-tulong ang mga tao, sama-sama. Talaga hong hindi nawawala ang bayanihan ng bawat isa. Yan, at bali sinandok na nga at inilagay na nga sa malalaking kaserola dahil siyempre doon yung tulyasi na yun, yun din ang paglulutuan natin ng sopas. Kaya kailangan hanguin na. At kahit nga hinahango, ay kailangan daw haluin. Yan, ay si Carla naghahalo at gawa ng para hindi daw matutong ang puwid. Yung bali nakadalawang kaserola naman nung maluto lahat. Bali nung mahango na nga, ay sabi ko siya magkain na rin doon para makakain na. Yan, at ako naman ang naglinis ng tulyasi para mapagsalangan naman ang lulutuin nating sopas. Nandyan din ho pala si Ate Rose, si Ate Lina, si Ate Gigi, si Ate Eneng, si Ate Yole. Yan, maraming maraming salamat ho sa inyo, sa inyong pagpunta. Maraming maraming salamat. Salamat din ho sa lahat ng suminsay. Maraming maraming salamat po. Mabalik ho tayo din sa niluluto. Bali, nilagyan na ni Ate Salve ng ano, mantika. Ay, hindi pa nga ho kami diyan magkaintindi at baka ho biglang maparami ang mantika. <laughs> Tapos nilagyan na ho ng bawang. Tapos isinunod natin ang sibuyas. Bali, yung mga rekados ho natin na gagamitin ay pinaglalapit na ho para hindi na takbo ng takbo. Inilagay na rin ho diyan ng ano, mga manok para ho masama sa gisa. Dahil nga ho yan ay paborito ni Maximo ang sopas na yan, aba, di si Ate Nona ka nagluto at gawa ng hindi naman kami marunong magluto kung paano baga ang sopas. Kaya nilagay na rin ho ang mga gulay-gulay na yan para masama na sa gisa-gisa. Nilagyan na rin ang mga pampalasang sangkap. Yun, sige, halo, halo. Yun. Tapos saka naman natin ngayon ilalagay aring macaroni nga. Ay, ang tawag na, ano kung tawag din yun? Kung ari bagay pasta o ano. Ari daw ay piras daw ang tawag din sa hindi yung macaroni ang itsura ng pagkasopas na ari. Yun, ari pala gigisa muna. Pero siguro nga, oh, may kanya-kanya namang paraan ng pagluluto, ang kay Ate Nona ay ginigisa ho lahat. After ho mamekos-mekos yan, ay dinagdagan na ng tubig, nilagay na mga pampalasang sangkap, pati ang gatas, at huling inilagay aring repolyo. At ari na may mabilis maluto, hindi pagkaluto nga hinango na ulit. Ay siya, hanggang dini na lang. Maraming salamat. Please like, share, and subscribe. Bye-bye.